Yo, what's up mga idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. Mag-subscribe na rin po kayo pa updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw. Yung matagal nang walang jowa, kuya.
Ginagawa mo.
Kaya yung skeleton muna na pagtripan niya. Pansamantala. Paglaro talaga si ate ah. Uy, nadulas. <laughs> Ika nga nila, kahit walang pera, chill lang tayo. Gaya ni kuya. <laughs> Chill lang. Alansones.
Hala, Faith! Ano mo kinakain yan? Hala, bakit? Wala lang. Gusto ko din yan.
<laughs> Gano'n naman pala.
Give me your money! Give me your money! Yeah! Give me your money!
Nangiginig pa eh.
Yeah!
Ubos ang sahod. Ah, nangihina tuloy si kuya.
Ganito kami sa Pilipinas. Kahit kunting ulan, naka-jacket kami.
Dahil may pambili kami at naka-iPhone kami.
Nagpapasalamat ako sa aking ina dahil pinanganak niya akong pogi.
Uy, sana all. <laughs> Kailan pa po yung lagnat at ubo niyo, ma'am? Nung binyag pa po ng apo ko eh. Lagot na. Baka iba na yan. <laughs> Oh. Uy. Parang may something ah. <laughs> Huwag na huwag kang magpapahuli, idol.
Sorry, sorry.
Ano pa ba ang kaya mong gawin?
Pabili po ng tosino.
Ilan?
Isa lang.
Uy! Supot ang tapamapot!
Hmm, supot mo daw.
Sekarang ko customer mamagayat kan tamana umang kasi nagtatawag kan.
Nagmamadaling customer. Ah, nagmamadali pala.
Naririat ka pa.
Kaya naman pala, nakalimutan isupot. <laughs> Ako?
Kilala ko man to. John!
Kilala niya pala.
John! Kag!
Malik. Buti na lang.
Kilala ko nga to, ginapangilala ko.
Pagkakilala pala.
Like,
Timingan pa.
ginapangilala ta ka gali.
Snatcher.
Sige na, imo na na. Ginapangilala ko kayo nagda ko sa puntay ka. Kawatan, taglay.
<laughs> Kawatan ka gali. Magnanakaw ka pala sabi niya.
Ayo. Lakay gamay te.
Nakakay gamay. Oh? Lakas naman ang impact ng suntok ni tatay. Uhulog si kuya.
Nandyan na boyfriend ko, sabi niya. Uy, nagpaganda yung kaibigan niya.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Nako, mukhang may something ah. <laughs> Baka tipo niya yung boyfriend mo.
Love you.
Uy, sana all.
Wait lang.
Uy, sana all.
Talaga naman ah. Hmm?
Saan na yun?
Nawala si ate. Nasaan na siya? Ay, andun sa malayo.
Bilis naman magtampo.
Nagtampo agad.
No, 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 no.
Ay, naku, mga babae talaga.
Uy, hindi ka na dito. Grabe, ang bilis magtampo.
<laughs>
Oo, oh, dapat ang aga mo na naman umuwi.
Ang lakas ng tama mo dito, Sabado pa lang ngayon, pinapasok mo na ako.
Sabado ba ngayon?
Grabe naman, pati araw. Hindi na alam.
Ay, nagpahalata rin ha.
Harap sa akin, sir.
<laughs> Pabadlong dara.
Yes, harap na sila.
Yan, humarap na nga. <laughs> Sinabi mo kanina eh. Ba, inabutan. Kasabwat versus mas kasabwat.
Hindi totoo yan.
Sino ngayon ang talo? Yung nag-abot.
Ay!
Apa luto kuya?
Si Adong Buwang!
Apa luto? Ano, Apa luto?
Ay, luto na.
Grabe ka naman kasi kuya. Hindi ka man lang umimik. Ba, kaya pala ang teknik ano pag wala kang medyas. <laughs> Hmm. <laughs> Pareho pala to sila eh.
I don't want peace. I want problems.
Ala.
Yun na rin, magmahal. <laughs> Ang mekaniko.
Winilding na eh.
Sa kabila mekaniko. Kabila welder. Ano? Ito.
Akala winilding niya.
Ganda rin magmahal ang welder. Ay, oo. Ang bihira.
<laughs> Ba,
Naka-welding na, nakalak pa.
grabe naman yan. Para saan ba kasi yan?
Talagang effort na effort. Nagpabricate pa talaga, ano?
Dami naman.
Ano yung break time nyo nun?
Break time yun.
Ah, break time nyo nung sinot yung video na yun?
Oo, sinot yung video na yun. Kinunan lang bigla yun.
Pero pinag-uusapan nila, motor, tapos bigla ka
Oo, biglang pumasok ako. Kasi nakita nila, bago motor mo ah. Oo, pare.
Mm.
Branded na yun, pare.
Mm.
Hindi na basta-basta yun. Talagang ang lupit ng...
Talaga.
Sumikat to nun eh.
Eh, alam naman tayo magkwento, kailangan may emotion.
Ah, tama naman.
Mga ganyan. Di ba?
Para
Oo, talagang
kapag ganito ipapauso nyo, magpa na lang ako. Lulutang ka siguro <laughs> dahil mukhang barko.
I'm sorry. No guy
Anak ka ng pu. Nagkurag-grag. Oh. Aga.
Hmm?
Uy. Niwala naman.
three hundred K. May iba pang color nito? Wala na eh. Ah, wala na. Ay, gusto ko red.
Ganun lang pala mix it ano. Pag sobrang mahal. Bumili ng motor para makaiwas sa stress. Kaso yung stress, bumili din ng motor. <laughs> Sumama.
Talo.
Grabe naman yan.
Sorry, sorry.
Tulad ba naman sa stress? Kakahulog mo lang ng limang piso. Ang dami mo na naiisip bilhin. Limang piso pa lang yun ah.
Excuse me.
Wait lang, ma'am.
Karon na.
Ano may order, ma'am? Dali, kinagdali ko.
Paano ba naging mataba ang utak ni Kuya?
Hiduplah engkau denganku.
Tanong, may utak pa kaya yun?
Hider. Dengarkanlah.
Mabilis ang teknik. Hindi naman para simento eh, no?